Ang madilim at matamlay na Pangasinan noon, naging makulay, maliwanag at maunlad sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III. Ang mga madilim na kalsada, nagliwanag. Ang mga sira-sirang tulay at daan, naisaayos. Malaking tulong sa mga magsasaka ang mga farm-to-market road at flood control projects. Sunod-sunod na naipatayo ang mga multipurpose building at child development centers. Napanatag ang loob ng mga estudyante at mga guro dahil naayos ang kanilang mga silid-aralan. Sa taong 2024, halos 700 milyong piso ang halaga ng mga natapos na infrastructure projects. Mula July 2022 hanggang taong 2023, pumalo sa higit 888 million pesos ang halaga ng mga natapos na infrastructure projects.
Pangarap ni Ramon Monmon Guico III at ng buong Team Aguila na itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway.
Nag-umpisa sa pangarap. Ngayon, unti-unti nang natutupad ang Pangasinan Link Expressway or PLEX. Kapag natapos ang PLEX, ang 2.5 oras na biyahe mula Lingayen patungong Binalonan, magiging 30 minuto na lang.
Maraming salamat sa atin pong partner, ang San Miguel Corporation.
Kalusugan ang puhunan sa pag-unlad. Kaya walang kapagurang inilalapit ni Governor Guico sa mga barangay ang Government Unified Incentives for Medical Consultation o GConsulta. Dala nito ay libreng serbisyo medikal, cash incentive at iba't iba pang serbisyo para sa mga magpaparehistro sa konsultasyong sulit at tama ng PhilHealth. Ang cash incentive ay mula sa pondo ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Sa buong Pilipinas, Pangasinan lang ang may ganitong programa. Libo-libo na ring mga pasyente ang naipagamot ng libre dahil sa Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients o MAIFIP ng Department of Health.
Dahil sa tiwala ng mga national leaders kay Governor Guico, daan-daang milyong piso ang naibuhos ng pondo para sa Pangasinan. Mas malaking pondo, mas marami ang nagamot ng libre. Puspusan din ang modernisasyon ng mga medical equipment ng 14 na ospital ng lalawigan. Ang nakaraang administrasyon, 16 lang ang nabili sa loob ng 15 taon nilang panunungkulan. Kay Governor Guico, 48 ang nabili sa loob lang ng 2 taon. Ang Umingan Super Community Hospital, 90% complete na. Itatayo na rin ang modernong gusali ng Eastern Pangasinan District Hospital at Lingayen District Hospital. At makalipas ang napakahabang taon, tanging si Governor Guico lang ang nagbigay katuparan sa inaasam na operating room ng Dasol Community Hospital at Dialysis Center ng Western Pangasinan District Hospital. Inayos din ang pasilidad ng iba't ibang ospital gaya ng emergency room at OPD ng Mapandan Community Hospital. Kaya ang mga pasyenteng dati ay babad sa init ng araw, ngayon, komportable na dahil maluwag na, naka-aircon pa. Patuloy ding dinadagdagan ang mga medical staff ng mga ospital ng lalawigan. Pagdating sa edukasyon, naitatag ang Pangasinan Polytechnic College. 700 scholars ang nabibigyan ngayon ng libre at dekalidad na edukasyon sa kanilang napiling kurso. Ang Tech-Voc Institution naman nitong PPC Center for Lifelong Learning ay may TESDA course na Electrical Installation and Maintenance. Binuhay din ni Governor Guico ang industriya ng asin sa pamamagitan ng pagtatag ng Pangasinan Salt Center sa Zaragoza, Bolinao. May kabuuan itong lawak na 473 hectares. Ngayon, major supplier na ng agricultural grade salt fertilizer ang Pangasinan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Daang-daang mga residente ang nabigyan ng regular na trabaho dahil sa Pangasinan Salt Center.
Mas mataas na ani, mas malaking kita. Ito naman ang hatid ng corporate farming sa mga magsasaka ng Pangasinan. Sa Lawak Dairy Farm at Mangatarem Breeding Station, nadoble ang bilang ng mga alagang hayop. Malaking tulong naman ang Aquaculture Technology Demonstration Project ng pamahalaang panlalawigan sa Barangay Arnedo, Bolinao. Mas matitiyak pa ang sapat na supply ng bangus sa Pangasinan dahil sa 238 million peso Bangus Breeding and Hatchery Project.
We will try our best to find a partner for you. We will try to talk with several business people and
Sa loob lang ng 2 taong panunungkulan ni Governor Ramon Guico III, sunod-sunod ang mga pumasok na malalaking investors sa Pangasinan. Lubos ang pagpapahalaga ni Governor Guico sa kalikasan. Sa pamamagitan ng inilunsad niyang Green Canopy Program, daan-daang libo ng bakawan, native at fruit-bearing trees ang naitanim sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan. Malapit na ring matapos ang Kayanga Eco Park sa bayan ng Bugallon. Walang kapagurang iniaabot ni Governor Guico ang tulong sa mga nangangailangan, lalo na ang mga nasa liblib na barangay ng Pangasinan. Nariyan ang Lingap ed Barangay. Katuwang ang First Spouses League na pinamumunuan ni First Lady Maan Guico, buong pagmamahal na inaabot ang tulong sa mga mahihirap at mga katutubo na nasa liblib na barangay. Sa ilalim ng liderato ni Governor Guico, kitang-kita ang husay at galing sa pamamahala.
Mula sa Region 1,
Province of Pangasinan.
Ginawaran ng DILG ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ng prestihiyosong Seal of Good Local Governance. National awardee rin sa Kampiyon ng Kalusugan sa mga Komunidad ang pamahalaang panlalawigan. Bilang pagkilala sa dedikasyon sa serbisyo, daan-daang mga empleyado na matagal nang naglilingkod sa pamahalaang panlalawigan ang na-promote at nabigyan ng permanent position. Kinilala rin ang mga service awardees. At sa kauna-unahang pagkakataon, sa ilalim lang ng pamumuno ni Governor Guico, may naibigay na 5,000 pisong cash incentive.
Pagdating sa pampalakasan, kinilala na bilang regular member ng Philippine Football Federation ang Pangasinan Football Association. Todo rin ang suporta ni Governor Guico sa iba't iba pang sports. Ang Banaan Provincial Museum, isa sa mga itinuturing na legacy project ni Governor Guico, ay patuloy na umuukit ng pangalan sa industriya ng turismo. Libo-libo ng lokal at foreign tourists ang dumayo rito. Patuloy ang pagtaas ng kita ng lalawigan. Patuloy din ang pagtaas ng pondo. Tanda ito ng epektibong tax collection at maayos na pangangasiwa sa yaman ng pamahalaang panlalawigan. Dahil diyan, mas maraming proyekto ang naisasagawa at maisasagawa. May naitayo nang Pangasinan Carabao Breeding Facility. Patapos na ang reflecting pool at interactive fountain. Kapag ito ay natapos, tiyak, dagsa ang mga turista. Naisagawa na rin ang groundbreaking ceremony ng 11-story Government Center Tower and Convention Center. May itatayong multi-level parking building sa Poblacion, Manaoag para masolusyonan ang problema sa traffic. May itatayong township project malapit sa Umingan Super Community Hospital. May itatayo ring karagdagang campus ng PTC sa iba't ibang bayan. Mas marami ring serbisyo ang naibibigay sa bawat Pangasinense. Bukod sa galing at husay, marka ng di matatawarang tapang at paninindigan si Governor Guico.
Ay, bibitaw. Sa tingin ko nga, Mayora, panalo na tayo eh.
Siya ang tanging gobernador na nanindigang ang Barangay Malico sa bayan ng San Nicolas ay bahagi ng Pangasinan. Sa pamamagitan ng isang resolusyong inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan, idineklara ito bilang summer capital ng lalawigan. Tuloy-tuloy din ang pagtatayo ng mga pasilidad upang agarang matugunan ang pangangailangan ng mga residente sa lugar. Dahil sa magandang samahan, dahil sa suporta at pagmamahal ng taong bayan, ipagpapatuloy ni Governor Guico ang galing at pag-unlad ng Pangasinan.